Good morning! Dito na ngayon tayo sa Benguet.
Araw, mapuno ng bahay ito.
Ano, ayan oh, Benguet na ito. Pupunta kami sa strawberryan. Ayan oh, ang dami oh. Ayan. Mga bunga. Naharbisan pala daw ito kahapon. Kaya ayun. Ayan, mga maliliit na lang. Hindi pa masyado.
Kaya sabi ko, siguro, pag ano yun ng strawberry.
Ayan.
Baka,
Mga February, March.
Ayan pa oh, ayan.
Dito lang yata nanggagaling sa Philippines yung strawberry, may iba pa.
Ayan,
Sa bundok po meron.
Ah, may mga ganun.
Madam, madam.
Hindi, dito sa Philippines po, dito lang ano.
Madam, pwede pitasin to isang piraso.
Huwag na.
Na-sprayan mo daw.
Oh, eh.
Oh, naku, baka.
Kasi pagtapos na kasi mapicking yan, ano na,
Tara, tara.
Okay. Lettuce, oh, ang dami.
Katinda naman yata sila dun sa harap.
Ah. Lettuce. Lettuce. Ayan.
Hindi, na-harvest na pala ito. Doon banda oh.
Oo.
Oh, ayun, may nag-harvest oh. Ayun oh, nag-harvest mami.
Oh, yun po yung tinitinda nila. Marami pa doon sa ano na yun, sa tent na yun na green.
Ayan, oh, sila oh, nag-harvest ng lettuce.
Harvest ng
Oh, ang ganda.
Hindi lang 11 yun.
Doon siya nag-harvest sa baba.
Ah, saan?
22. 23.
Oo.
Ay, oh, 22.
Picture, picture. Yan, lettuce yung hina-harvest nila. Oh.
22.
Natin yung babae doon na nag-harvest ng ano, ng strawberry. Ah, tanim na lang pala dito. Ayan. Nagtatanim po kayo? <laughs> Kala ko ay, nagtatanim pala sila, oh. Ayan. Wala na nga nag-harvest. Ah, ayun palang nag-harvest doon sa loob. Oo. Nag-harvest. Ayan.